Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Martes, 15 ng Oktubre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Galacia. Mga kapatid, pinalaya tayo ni Kristo upang manatiling malaya. Magpakatatag nga kayo at huwag nang paaalipin uli. Akong si Pablo ang nagsasabi sa inyo. Kapag napatuli kayo, pinawawalang kabuluhan ninyo si Kristo. Sinasabi ko sa inyo at sa sino mang napatutuli, kailangang sundin niya ang buong kautusan. Ang pagsisikap na maging matuwid sa paningin ng Diyos sa pamamagitan ng pagtupad sa kautusan ay napahiwalay na kay Kristo at wala ng karapatan sa habag ng Diyos. Ngunit umaasa kami na sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos ay aariin kaming matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa mga nakipag-isa kay Kristo Jesus, wala nang halaga ang pagtutuli o di pagtutuli. Ang mahalagay ang pananampalatayang nakikita sa gawang udyok ng pag-ibig. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Ipahayag mo sa akin ang pag-ibig mong magiliw. Ang dakilang pag-ibig mo sa akin ay ipahayag at ayon sa pangako mo, poon ako ay iligtas.
Ipahayag mo sa akin ang pag-ibig mong magiliw.
Tulungan mong ihayag ko iyong tunay na balita, yamang sa iyong kahatulan lubos akong may tiwala.
Ipahayag mo sa akin ang pag-ibig mong magiliw.
Lagi akong tatalima sa bigay mong kautusan, susundin ko ang utos mo habang ako'y nabubuhay.
Ipahayag mo sa akin ang pag-ibig mong magiliw.
Ako na may namumuhay ng payapa at malaya, yamang ako sa utos mo'y sumusunod namang kusa.
Ipahayag mo sa akin ang pag-ibig mong magiliw.
Sa pagsunod sa utos mo, nalulugod akong labis. Di masayod ang galak ko pagkat aking iniibig.
Ipahayag mo sa akin ang pag-ibig mong magiliw.
Mahal ko ang iyong utos, iyong aking igagalang. Sa aral mo at tuntunin, ako'y magbubulay-bulay.
Ipahayag mo sa akin ang pag-ibig mong magiliw.
Aleluya, Aleluya. Buhay ang salita ng Diyos, ganap nitong natatalos tanang ating niloloob. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, pagkatapos magsalita ni Jesus, siya'y inanyaya ng isang Pariseo upang kumain. Kaya't pumunta siya sa bahay nito. Pagdulog sa hapag, nagtaka ang Pariseo nang makita niyang kumain si Jesus nang hindi muna naghugas ng kamay. Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Kayong mga Pariseo, hinuhugasan ninyo ang labas ng tasa at ng pinggan, ngunit ang loob ninyo'y punong-puno ng kasakiman at kasamaan, mga hangal. Hindi ba't ang may likha ng labas ang siya ring may likha ng loob? Ngunit ipamahagi muna ninyo sa mga dukha ang mga laman ng mga sisidlan at magiging malinis ang lahat ng bagay para sa inyo." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.